3, 2, 1.
Ayun, isang mapagpalang umaga mga kasuke. Good morning, good morning sa mga katulad naming labor, sa mga nagtatrabaho dyan sa palengke. Nagkape na po ba kayo? Ayun mga kasuke, oh. Ganda ng palengke natin. Bali yung sa kabilang nakaraan na ginagawa, tapos na rin mga kasuke. Yung mga kasama natin, naglipat na sila ron. Tingnan natin mga kasuke. Shout out sa mga trabador dito, ha. Ayan, oh. Ang ganda ng pwesto, oh. Ayun. Boss, unang araw nyo ba sa pwesto, boss? Bagong lipat, boss? Bagong lipat kaya? Napakaganda ng pwesto natin. Ayan, oh. Napakagandang lalaki yan, mga kasuke, ha. Oh, maganda pwesto, magandang lalaki na nagtitinda. Meron siyang bangus, tilapia at boneless. Meron din pang sigang. Sila bali yung second batch po na mga lumipat mga kasuke. Boss Rodel.
Kasuke! Ay, nandito na kami sa bagong palengke.
Ayun mga kasuke. Bagong palengke. Ayan, ganda ng pwesto ni Madam Bilin, no?
Pakipalo ka na lang.
Ayan. Napakaganda ng pwesto mga kasuke, oh. Napakalinis tingnan. Boss, good morning.
Good morning. Katoto. Ikaw ba si Katoto?
Basic lang kay Boss Jason mga kasuke. Tapos na yun. Ang daming customer ni Kambal, oh. Sikat na sikat na naman si Kambal mga kasuke. Siya lang ang pinagkakaguluhan. Kambal lang. Oy, may tinda sa kabila! Maganda kasi isda ni Kambal eh, no? Pag mga laging sariwa talaga eh. Yan, good morning, good morning mga kasuki. Parang namumukhaan ko itong dalawang to. Uy! Kayo ba yun sa taas dati? Ayan, oh. Walang pilihan ngayon? Walang pilihan?
Wala.
Sila namimili ngayon. Ayan. Gaganda ng pangano ngayon, no? Paninda, oh, pusit, pang adobo. Tapos na yung pilihan mga kasuka, hindi na natin naabutan. Wala si Bunso?
Wala. Mamaya hapon pa.
Yun ang matindi pumili eh, maghapon.
Napilian na, pipilian pa ulit.
Yan mga kasukay, yung ibang pwesto marami na ang customer. Busy-busy na yung mga kasama natin na mga tendero, tendera. Medyo maputik lang ngayon dahil umulan mga kasuke. Ayan, basang-basa ang sahig. Shout out sa mga pogi nakatambay oh. Yun mga kasuke, ang gaganda ng mga naka-slice na isda ngayon, no? Ito po ay talakitok sa mga may hilig magsigang dyan mga kasuke. Meron din tayong pusit na pang adobo. Ang gaganda ng paninda ngayon ni Kambal mga kasuke or ni Ate Luby. Shout out kay Ate Luby. Ito po ay Pampano White mga kasuke. Napakasarap nito pang ihaw. Mahal na to kay Kuya Jay mga kasuke.
Pangsigang at sweet and sour. Meron siyang dalagang bukid na lapad. Sana all, dalagang lapad. Ito naman po ay tinatawag na galunggong mga kasuke at saka salay-salay. Ayan, baka gusto nyo pong mamasyal at mamili rito sa Imus Market. Napakaganda na ng ating palengke ngayon. Napakalinis na tingnan mga kasuke. Shout out sa mga solid subscribers ko dyan ha. Hanggang dyan na lang po. Diyos mabalos sa Indogabos mga kasuke.
Ay, thank you po.